Alas 10 pa lang kabsat, nagugutom na ako. Kumain naman ako ng almusal kanina. Kumain ako ng pan, lugaw. <laughs> Mga kabsat, magandang araw po sa inyong lahat at nandito ako sa Luzon Park. Gagala tayo ngayon dito habang spring pa. Ganda nitong kulay ng bulaklak ng puno na ito, kabsat, oh. Ang ganda ng mga kanila dito, kabsat, oh. Alaga nilang mga halaman. Pag gantong buwan kasi kabsat, tong April ay ayan ang makikita mo dito, itong mga magagandang kulay ng mga puno. Kagaya niya, no? Tapos dami pa sumasayaw doon, no? Saka yung mga kwan, bulaklak ng sakura. Ewan ko lang kung meron pa ngayon. Ang ganda nitong puno na ito, kabsat, oh. After kwan yan, after 2 weeks o 3 weeks, mag-iiba ang kulay ng dahon yan, magiging kulay green. Ang dami palang pumupunta dito, kabsat. Kahit na medyo malayo. Ano? Dala-dala nila yung mga kanila. Apo. <laughs> May parte ng lugar na to, kabsat, na para kang nasa bundok din pala. Ang ganda. Itong mga puno ng sakura, oh. Tapos ng kwan, tapos ng namulaklak.
Konti na lang yung natira. Ayan, oh. <laughs> Ayun, kabsat, oh, may mga isda. Ang ganda doon, kabsat, oh. Punta tayo dito. May naririnig ako nagkukuan dito. Totorotot. Ayun. Kabsat, oh. <laughs> Mag-asawang swan. Siguro may itlog yung swan na yan, kaya nandyan. Laking isda, oh. Parang dalag, kabsat, oh. Dito mga goldfish. <laughs> Dami. Ganda ng view dito, kabsat.
搞弄啊，都不一样啊。到一定个时候，伊拉不是讲韩国美女现在
Dami nagkukan. Nagtiti. Pagkatapos na masyal dito, stop sila dito sa restaurant na to para mag-tea o magkape.
Dito kabsat, oh, may natira pang bulaklak ng sakura yan, oh. Kulay maroon. Maganda din pala ang kulay maroon na sakura. Pero mas maganda yung kulay puti. Grabe oh, ang linis nitong ilog na to. Ang sarap lumangoy. <laughs> Enjoy lang tayo dito kabsat habang namamasyal tayo. Habang hindi pa mainit ang panahon kabsat. Pwede pala magbangka din dito kabsat, oh. Ganda oh, kulay pink. Oh, dito kabsat may nakikita akong mga bulaklak ng sakura na kulay puti. Yan. May natira pa pala kahit na second week na ng April. Ay, kulay pink pala kabsat. Sa malayo, kulay white eh. <laughs>
好像一个老中眼的，一个中眼的咯。你这是
Ayan oh. Ah, halo. Ito kulay puti. Itong puno na to. Tapos ito, kulay pink. Ganda oh.
Dito tayo sa banda dito, kabsat. Try naman natin dito sa bandang bundok nila. <laughs> Sus, ano yun? Kala mo paputok eh, ano kabsat? Pero yan yun. Yung kinukuha nilang yan, oh. Hinahampas nilang yan. Kagaya niyan, oh. Ang lakas eh. Kala mo paputok. Ganda ng bulaklak nito, kabsat, oh. Alas 10 pa lang, kabsat, nagugutom na ako. Kumain naman ako ng almusal kanina. Kumain ako ng pan. Lugaw. <laughs> May mga estatwa doon kabsat oh. Tapos nandito na yata tayo sa pinaka-sentro nitong park na to. Banda doon kabsat may mga kwan, laruan ng bata. Tingnan natin itong mga kwan, laruan ng mga bata kabsat. May kumakanta pa doon oh. Oh, ang daming mga estudyanteng pupunta dito sa Luzon Park. Maliit lang tong kwan, laruan ng mga bata kabsat. Bali, eto lang. Tapos, dito sa kabila ay ganito. Dito, oh, bump car. Bump car. May sumasayaw pa dun kabsat oh. Oh. Sige. Yan. Galing nila ate ah. Ah, nandito yung mga bangka nila kabsat. Yan oh. Pag gusto mo sumakay ng mga kwan bangka dito sa lugar na to.
May natira pang sakura dito. Ganda talaga ng bulaklak nila eh. Tapos kabsat, meron palang kwan dito, subway. Bali, ito yung subway line 8. Pag pupunta ka dito, bababa ka lang dito sa Hongkou Football Stadium. Bali, ayan yung stadium. Yung Hongkou Football Stadium. Yan kabsat. Wala na din itong mga kwan dito. Tapos nung namulaklak yung mga sakura dito. Ayun na lang yung natira ko konti. Tignan natin. Yan kabsat oh. Konti na lang kasi tatlong araw umulan. Nagkanda hulog-hulog na sila. Ayan. Ang sakura or cherry blossom na tinatawag nila. Punta tayo dito sa harap kabsat para ipakita ko sa inyo yung Hongkou Football Stadium. Bali, ayan sa kabsat oh. Ang ganda, ang laki. Pauwi na ako kabsat at natapos na naman natin libutin ang isa na namang magandang lugar dito sa Shanghai. At ito yung sinasabi kong Hongkou Football Stadium kabsat. Dati nasunog yung banda dito eh. Last 6 years ago.
宝山路到了，开右边门。宝山路到了。
We are now at Baoshan Road. Doors will open on the right.
正下车，当心缝隙，请注意脚下安全。门灯闪烁时，请勿上下车。
Kabababa ko lang sa train kabsat at sasakay naman ako ng bus ngayon. At dito ko natapusin ang aking vlog kabsat. God bless!